So, hello mga ka-electrical, no? So, ito, yung LVD natin, no? Magkaiba yung reading dito sa LCD ng SCC natin, no? So, turuan ko kayo paano i-adjust, no, para maging accurate o parehas sila, no? So, kung na-tester nyo na yung battery nyo at okay naman yung reading nito doon sa SCC nyo, no? Then, yung LVD nyo ay iba. So, turuan ko kayo paano mag-adjust ng LVD natin, okay? So, sa ngayon, 20, oh, 12.5 yung nasa SCC natin. Then, yung LVD is 12.8. So, kailangan natin bawasan ng tatlong digit sa point yung LVD natin, no? So, ang gagawin nyo lang, nasa default display kayo, ayan. Ito yung mismong reading ng battery nyo, no? So, yung right o left button, no? Then, long press lang. Okay? Long press. Pag pindot nyo, long press kagad. Then, bitawan nyo. No? So, nagbi-blink na siya. Diyan yung ngayon i-adjust. Okay? So, gawin natin, ulitin natin, no? Napindot ko eh. Antayin nyo yung standby mode. Then, long press. Okay? Then, bitawan nyo. Then, adjust nyo. Okay? Ayan. So, gawin natin 12.5. Ayan. 12.5 na, no? So, antayin nyo. Okay. So, yun na. Okay. Parehas na yung display natin. Then, yung cutoff ko is 12. Okay. Then, yung reconnect natin is 1.5. So, equivalent to 13.5 volts ang reconnect. Okay. So, ngayon, kita nyo, parehas na yung reading niya. So, para kay Sir Gerald to, no? So, nagre-request siya paano i-adjust yung LVD natin. So, okay na. Okay. So, follow up nyo ko kung ano yung hindi pa kayang i-adjust, no? So, yun. Thank you sa pagtitiwala. So, God bless.